Bumalik kami dito sa Citylink. Hindi kami pinansin. Ang mahal doon sa ano. Dito kami sa Citylink.
No more included even the screen protector.
Inside have screen protector.
Already?
Yeah.
Oh.
What else? No more breaking.
No free because now you make for less $30.
Mas, magkano dito? Magkano dito?
9.
No other color for you.
Let me check.
Ano, nagla-live ka ba, ate?
Hindi naman nakapindot.
Ay, oo pala.
Ayun, dito na siya bibili. Mas mura dito. Magkano doon? 2.6?
269 na lang.
Magkano doon? Magkano doon? 2, 2.6?
Ito na nga yun.
2.6 doon ano?
Ha? 26.
Oh, sayang din yung 400 niya.
Kaming close.
<laughs> Dito yan sa Citylink. Oh, ang ganda ng kulay.
Nakita mo na yung kulay kanina dyan eh.
Purple.
嗰陣時因為佢個 mon 比 上一 代靚太 多你張記憶卡用舊嗰啲個速度唔夠快追唔到啊，係個 mon 太勁啦。
Ang ganda ng kulay niya.
Kulay purple ba?
即係點解第一代、第二代玩同一隻 game 點解 要買第二代機啊？
Purple. Ganda ng
Okay,
第一代咁多就係因為要網。
I open?
I cannot open. Pay money after you can open.
Oh,
Yeah, the color this one.
<laughs> Yeah, ang ganda ng kulay.
Color. This one only?
Black and this one, the two color only.
Which one?
Black and?
This one.
Ayun na lang. Ang ganda ng kulay.
Magbayad daw muna.
Do you remember?
No.
You go to website, make a member.
Magpa-member ka ah.
Ah, how much?
Free.
Free?
Free, oh. Tapos susunod na year, babalik ka ulit dito, bibili ka uli.
Cellphone number?
Your phone, you take me. No phone cannot make member. You go to website, make a member.
Oh.
Sign your account.
Sign the, sign.
<laughs>
Kala ko naman. Bahala ka na dyan.
<laughs> Oh, nakamura siya ng ano. Sabi ko sa inyo eh, babalik tayo dito eh. Ah, bumalik kami dito. Dito siya nakabili. Mas mura dito kaysa kay ano, Fortress. Pangya wider is 26. <laughs> Sabihin mo, pangya wider mo 26. <laughs> Marites eh.
我今日上咗標王啦，我食披薩啦。我可以食披薩啦，今日。
Dito kami sa ano.
係啊。
Ang bilis si Ate Stella ng cellphone.
優惠。
This one I no need to put screen protector.
Yeah.
Sana all. Sana all may anak na nagbibigay pambili ng cellphone. Hindi yung puro mama ang nagbibigay ng cellphone sa anak. Naimot-imot ang inday. Diba, totoo lang naman, di ba? Kasi may trabaho na yung anak niya sa Japan. Pinalaki kasi niya ang mabait na bata yung anak niya kahit wala siya.
日日都好多姐姐㗎。係咪啊？
Ganun ang bili mo, nababali yung cellphone.
Asan?
Ayun o, bali. Yung cellphone niya. Ayun o, sa ilalim. <laughs> Istorbo. <laughs>
Yes na lang naman tayo.
Tapos pag nabayaran mo na, sasabihin ko doon sa ibaba ang mahal.
Ano to? I'm not a robot.
Panggulo lang ako eh, panggulo.
Paano ba ito ini?
Basta Citylink at saka ano. Galing, dami kompleto na dito. Titingin-tingin ako kasi next year bibili din ako. Yung mga cellphone pang ano oh. Di keypad. Next year bibili rin tayo. Ang mahal na pala ng Galaxy. Bibidyo ko para mamili ba. Samsung. 119, pwede na to. Ito yung binili na Ate Stella, oh. Yan yun, oh. Honor K9C.
Nandyan na? O sige, yun na. 22 228 222854.
Laking halaga din ng diniscount, no? Hmm. Isipin mo dito, 2, 2, ano, 2, 2, 2, 2, 6, 9. Tapos sa Fortress is 2, 6. 2699 dun, ano? Hmm. Sayang din yung 400.
O, buksan mo na.
300 plus.
Ha?
Ah, ito kung gusto mong bumili.
400? O ayan, nakikita mo na lahat kung ano yung gusto, kung ano yung ano.
Oh, may mga discount.
Oh, diba?
That's why we choose the cheapest.
Ayan.
Oh, 200.
Ito na Herla ang iyong mother. Bumili na ng cellphone. Ayan ang kulay. I-video mo sa cellphone mo kasi. Akin na.
Isisend ko pa yung resibo.
Ako ang mag-video, akin na. Pero i-upload ko to, YouTube ko to.
Yan na?
Ayan, bumili siya. Sana all. Sana all.
Antayin mo na lang siya ah. Antayin mo siya.
Video ko nga dito.
May kasama si headphone. Yung ibang mga cellphone ngayon, walang kasamang headphone.
Oo. Ayan, sa Ate Stella bumili ng cellphone. Regalo ng kanyang anak sa birthday niya sa June 10. Honor. Yan ang kulay hair ng kanyang nang binili ng iyong mother.
Mother dear.
Mother dear.
Any problem, you must keep the receipt go to warranty center.
Ah. Ayan. Sana all may anak. Sana all may anak na nagbibigay sa magulang ng pambili ng cellphone. Hindi puro magulang ang nagbibigay ng pambili ng cellphone sa anak. Mapapasana all ka na lang talaga. Dito yan sa Citylink.
300
Citylink.
Casing, charging, all here.
Oo.
Walang palang ano, kasamang headphone.
Kompleto na yun lahat.
Walang kasamang headphone. Ano pala?
Wala na talaga yan. Hindi na yan ngayon kasama, di ba?
Ay, sama na dyan lahat. Lahat.
Okay, thank you.
2269.
Change the English language.
Is it English already, Pangyaw?
No, I change. Wait for a moment.
Pangya, better we come back here. You know, Pangya, better we come back here. <laughs> Kaya sabi ko sa inyo, tingnan nyo muna yung ano, eh, babalik tayo dito. Ading ako nagkamali. Ano to? Electric fan? Ano? Ay, ano? Fan lang siya.
Membership only.
Now discount 喎。
Yeah. May discount. Ayun, babay na. Tapos na. Babay na. Nakabili na sa Ate Stella. Iniwan na kami, nakabili na siya eh. Happy Mother Day na yan, oh.
Mother dear.
Happy Mother Day na yan. May cellphone ng Honor. Pwede nang apakan. <laughs> Pwedeng pangkalso. Pwedeng apakan.
Kami ng rubber.
Diyan.
Nung araw.
Citylink ko. Dito lang yan sa North Point, sa Pitport. Oh.
Sabi ko, uy, pwede ba lang ibagsak? Wala pa na discount na yun.
Dito muna tayo tambay-tambay, malamig. Bye-bye na. Thank you.
Bibilhan ko pa to ng ano.
Nang, ha? Dapat binilhan mo na, may discount ka dyan.
Ano yun?
Siya na yan?
Yung ano niya, parang.